Ako po si Ronel San Jose. Kami po ang nagtayo ng Attiya Wood Crafts. Nandito po kami ngayon sa Sitio Dos, Barangay Mangga, Candaba, Pampanga. Bata pa ako, mahilig na talaga ako sa mga carpentry works, sa mga kahoy. Napapanood ko sa mga father ko, sa mga kamag-anak namin ang pagka-carpentry work. Hanggang sa na-discover ko na lang sa sarili ko na may skill din pala ako sa paghawak ng kahoy. So kaya hanggang sa nakasanayan ko siya na hindi ko akalain na ang woodcrafts pala ang magiging isa sa magiging sandalan ko na negosyo pagdating sa edad ko na to ngayon. Bukod kasi dati sa woodcrafts, alam niyo naman sa Singapore, minsan ang trabaho ng mga nating mga Pilipino dyan ay sa mga fast food at minsan sa mga office work. Pero mas madali akong discover at mas madali akong napag-improve ng mga employer ko sa woodcrafts. Mas nakita nila yung husay ko sa woodcrafts. Mula dun sa skill na natutunan ko sa Pilipinas, nung nakarating ako ng Singapore, na-upgrade siya, mas na-enhance ko siya at inadapt ko naman yung workmanship na natutunan ko sa Singapore. Kaya pagbalik ko sa Pilipinas, mas naging madali ang paggamit ko sa kanya. Talagang ang aming specialty ay mga dining table. Mga solid wood at malalaking dining table na talagang mamamangha ka sa laki ng kahoy namin. Na ang makita mo ng mga lamesa namin dito, isang piraso lang, isang buo, na hindi ka makapaniwala na wow, ang laki niya, saan kayo nakakuha ng ganyang kalalaking kahoy. And then bukod doon, dahil na rin sa mga demands, nagawa na rin namin mag-provide ng mga chairs, tables, office tables, mga console. Basta lahat ng mga kahoy sa isang bahay, na ipoprovide na po ng Attiya Wood Crafts yun. Kaya kung sinubukang unang hawakan ng mango wood, unang-una naramdaman ko sa market natin na mas madaling hanapin ang mangga at mas mura ang presyo niya kumpara sa mga sumisikat na mga solid wood ngayon. Ang mango wood po, mas marirecognize mo sa pagiging light color wood ng mango. May pagkadilaw na medyo white. So, mahahalin tulad mo siya sa Narra white. Actually, ang mangga nga yan ang pinakamurang klase na para siyang mumurahing Nara. Tapos sa tibay naman, naniniwala kami na kasintibay din niya yung mga sikat na kahoy ngayon, mga sikat na mga solid wood. Meron din siyang mga nire-required na kapal at may limit din ng dimension ng mangga para hindi ka magkamali sa paggamit na.
Sa Attiya Wood Crafts, lahat po ng klaseng furniture nyo, basta iyan po ay yari sa kahoy, naniniwala po kami na kaya namin i-provide yan. Nagko-customize po kami ng lahat ng design ng kahoy na mag-fit sa design ng bahay nyo. Ginagawa namin yung the best namin para mas marami kaming customer kasi pangarap namin na magkaroon ng isang malaking showroom at makapagtayo ng branch sa Maynila kasi medyo yung mga kliyente natin sa malalayo, nahihirapan sila bumiyahe sa probinsya, gawa na rin po ng traffic at mga issue sa karsada. At bukod po doon, gusto rin po namin makiisa sa mga activities ng mga planting trees po para makatulong din kami sa nature natin makapagbalik.